Yung, ay, may sugat, di ba? Meron kami, meron kami ano diyan, uh, wild pig. Ayan. So, since uh, mainit na yung panahon, tapos panay brownout dito sa amin, nag-order kami ulit ng aerator. And sa lahat ng aerator na, sa dalawang aerator na na ano namin, na nabili namin nung una, uh, nagustuhan namin tong itong aerator na ito. Um, maganda siya sa brownout kasi solar. Tsaka pag, pag sakto talaga yung init, uh, kaya niya overnight. Um, napa, napansin ko sa solar kong ilaw, uh, alas sais ng hapon, uh, umiilaw na siya at saka tumitigil na siya sa ano, pag-charge. So siguro ganun din dito sa aerator. Um, nagsisimula siya ng ano, uh, ginagamit na yung na-restore na, na kuryente. Siguro simula alas sais ng, ng gabi. So may isang beses na hindi ko pinalitan ng, or hindi ko sinaksak sa kuryente. Kasi pwede ito isaksak sa kuryente, pwede din ano, sa power bank. So hindi ko siya pinalit, pinalitan. And chinek ko nung alas, alas siyete ng umaga, ayun, buhay pa rin at saka nagcha-charge na siya ulit. So nag-order kami ulit ngayon. Dahil from rooftop na, na ano namin, setup, uh, ready na siya para sa sa ano namin, um, concrete pond in the future. Siguro mga mga isang buwan pa or mga tatlong linggo pa dito para masison yung cement. Mawala na yung amoy. So
Aray, aray. May lamok.
ito pala yung yung ayan.
Hmm.
Ito pala. Yan. So ganitong aerator na ginagamit ko yung isa. Kaya nagustuhan ko, kaya bumili kami ulit. Tsaka dalawa na para pangmatagalan. Kasi meron na tayong mga buntis. two to three weeks meron na tayong mga bagong kraylings. So ganun lang guys, kung bibili kayo sa mga bago, sa nagsisimula, pag hindi po consistent yung inyong kuryente, panay nagba-blackout, nagba-brown out, mas maganda yung ganitong aerator. Solar.
Hmm.
Basag yung isa? Asa man yung isa?
Hmm. Ayan guys, basag yung glass niya. Pero siguro gumagana pa rin to kasi glass lang to eh.
Mm.
So pwede naman ayusin kung walang refund or walang ano, hindi na nila papalitan.
Dapat makapal yung ano, kas
So check natin yung isa. Sana walang basag.
Mm.
Ayan, walang basag. Okay siya. Okay lang yan. Yung may kunting damage.
Dapat mas makapal.
Palitan na lang yung plastic na ano. Okay, charge na natin. Try natin i-charge. Kung muna patayin. Ah. So meron siyang ano, mga libre-libre na ano, may mga accessories.
U S B. Doon oh, mainit.
Matipid siya. Yung power bank ko, four thousand ba yan?
Yun muna una.
Yung uh, power bank ko?
Alin? four thousand?
Oh, yung nare-restore niya na ano.
Binili mo?
Hindi, yung kaya niyang i-restore na oh.
What? Ambot.
Or one thousand. Parang one thousand lang. Kaya, kaya niya tatlong, tatlong araw. Pero gabi ko lang siya ginagamit.
Yung isa yung unahin mo.
Secret. Ah, yung isa. Sige, sige, sige.
Oh. Siya.
Solar lang siya.
Hmm.
Ah, ah, ano na?
Charging naman.
Yan, gumagana. Ay, ano, charging no.
Mm.
Gumagana siya, may laman na, na parang na-charge na. Tapos, ayan, nagbi-blink na yung red. Okay, so, hindi ko pa, wala pa, itong basag, hindi pa nagbi-blink. Sige, lipat natin para hindi na natin ililipat mamaya. Okay naman, be.
Mm.
Okay na.